Hello parts na ni apel sa tinabangay para ipalit o baka sa group E or followers United Alpha. Ang ni apel parts taga Maui Duero Bohol si parts Jan Antone Biro. Ako nang gihingan lan o followers United Alpha kay tinabangay man eh na agyoy unity. Ang Alpha means group E. Pohon o makaabot ni og maka 36 male mo palit ko baka ang marka sa baka if or followers united alpha ang membro karon na nasa upat nya og heads ko unom na kuwang na lang ni og 12 members para makaabot og mag 30 size mil mao na ebidensya parts nga si parts John Anthony Biro nagpadala na ko og 2 mil at tanawas taas parts banking online na ang uban nagpada jikas o naay manguta na may tungod sa pamagi o mo apel ka ane, mo hatag ra ka o lusmil ka buwan, o niya o musakay kong barko o kamuray tigo musod sa 6 months to 7 months o niya inagulit ako akong kulik tahon kung 6 months o unong puna na kabaka dayon inagulin ako pero naranan ninyo ang mabay mo, mo tigom or inyong anam-anamon unya sod sa 36 kabuan mo target ni og baka og 32 kagatasan og tulo ka toro unya ang wali ni parts usar gud ka sitio or usa ka barangay ang usa ka grupo para inag survey sa mga baka pohon dili lagyo Kaya, og imo nang pa alimahan o laing lungsod pero tingi sura magkatag ng bakana na naidaghang ni misis na ko nga mualimah naitaga loon naitaga klapi nailiti yan na po yung taga daguhoy ang taga daguhoy tulunan na ng misis nga mualimah akong gi reply yan nga awat huwat ra kay o daghang maapil daghan lagi nang bakaha kay sa mimbiran eh inig abot o duang tuig gapin usa pa ni makabahin dugay-dugay ni kay tag tuig mo ng baka o aritas magdali o iskam scam yun na kung target nga 32 kagatasan kuto bro diha kay o magsigitag dugang maglibog dah kada grupo 32 kagatasan o tulog gina katuro bali ang mga anak na ato ang ipamaligya pohon maunay bahinon sa mga member akong isin sa inyong Gcash or online banking. Unya kay daghan mga message parts nga magpa-shoutout. Shoutout sa ta sa mga na-request. Shoutout kang Dins Lasuna watching from Sibugay, Sambuanga. Estrelita Hamili watching from Buhol. Ricky Clata Bulay-Bulay watching from Villa Verde, Iligan City. Ning Dalauta Divina watching from Mayakabak, Dawis Bohol. Bergie Bernal watching from Baybayon, Mabini Bohol. Kaagrimix TV watching from Ngingoog City. Roger N. Oberes watching from General Santos City. Ug sa tanan mga viewers o followers daghang salamat.